What's up mga gunggong? <laughs> Nandito tayo. Nandito tayo ngayon sa mainit Mabini, Batangas, at nandito tayo sa tournament ng Batangas Anglers Club. At yan, nagbababaan na mga kasali. Mamaya-maya na kami. <laughs> Haha! Baga naman. <laughs> Ang dami din nga palang kasali. Are, talab pa. Kagabi pa. Kala ko may susunod din eh, wala pala sumunod.
Buti hindi kayo nilalang.
Ang lakas! Ang lakas kagabi, ulan at hangin. Dito kami ngayon sa fishing tournament ng Batangas Anglers Club sa Winner Take It All. Ayan.
Baka di mamaya ako sunod ko sabi
Ang dami ng mga kasali, oh.
Baka nga, baka bigla akong bigla ako sa inyo, bigla ako. Hindi naman, hindi naman masasama. Baka ako mapigwasan. Sabi ko ako na raw. Hindi ng malaki. Sabi ko kay ano, kay Puto. Bakit na lang ni Puto? Sabi ko nga, ano, sabi ko walang hangin.
Ay, may nakadali na ang dalawang checkered snapper. Mamaw yung isa. Meron. Oh. Yan, oh. Are, ang team Bingwit ala eh. Ah, si Kabaliw T V.
Oh, yun.
Oh.
Wala pa.
Wala pa. Tanga na.
Puro sabit.
Nakakabaliw na nga. Ah, si Paring Bado. Ay.
Seryoso na yan. Nuhuli na yan.
Oy! Ah, ang dami pang nagkakasting. Meron nakadali ng checkered na malaki. Ayan, oh. Team Bingwit ala eh. Yan, si Paring Bado. Pare. Ang aking mga kasama ay nandun. Yo, are po mga member ng Team Zero. What's up, Konsehal Lunad. Eh, fishing trip. Caster, ah, si Manichu. Yan. At di naman magandang view.
Oh, three K ang ano, three K ang uniform ang suot namin ngayon. Version one, version two, version three.
Ayan ito po ang version one. Ang version two. Ayan o, ang version three. Customized.
Version two, same car. At to cart nyo lang.
Oo.
Palang dapat na ihagi. Oh, ito! Hagis na po yung
Congrats sa mananalo agad. Kami, always, zero. Sayang ang pangalan ng team pag nanghuli. <laughs> Sayang, dami.
Litrin pa lang, pare.
Ano, mga kasali. Mga napagod na.
Ang laro, wala sa ating kasali.
Yan, ang team striker. Ay, ang bingwit tala eh. <laughs> Tumali na. Sige. Yan na, sumarap na. Yan na. <laughs> Yan na. Walang madali, di na lang babawi. <laughs> Mga baba din niya. Wala pa nga yung isang kasama, Sir Alex. Five na ulit. Ah, tagis pa din. Ako hindi na. Yan, di na. Nagkasarapan na. Ang team Bingwit tala eh. Yan sila. Oh, di nila ang gumante. Ay, ako. Ah, di na. Palakad-lakad. Ayan ho. At malapit na magtimbangan. Din eh. Sa tournament.
Bravo! Nandito na?
Yan.
Bravo! Bravo!
Mahuli ng tubig. Indiano.
Foxtrot! Ay, Romeo! Mabigat na admin yung ano, yung eco bag sa akin huli. Aray, hindi, hindi tatakbo tawa. Ah, hindi nga makita. Wag na, wag na! Mamaya ulitin kung talagang walang-walang paglalabanan. Hindi po ha. Talagang hindi ang gagalaw yung timbangan yan.
Tali na rin. Asa kaya ang kapatid na rin?
Ah,
Yan, nag-champion.
ay two kilos and
two point one.
eh, sabi niyo na eh. Taga Rosario ka.
Yeah, disqualify. Disqualify, anim.
Sila po ano, two kilos and one hundred seventy grams.
Wala, hindi na makakatungkol.
Yan o, mga nag-second. Yan, team nila.
Boss, pa-picture po.
Kung naglimo pala, sana eh. Hindi mo kaya nakalagot kung nag-win na
Ari, one third. Ang dami nila.
Ang dami.
Hanggang lima lang tayo.
Yan, ang third. Oh, yan, si Bunok. Oh, smile. Bunok! Smile! <laughs> Nasa J C ka. Laser. Yan. Checkered na mamaw ang huli ng mga yan. Alright.